Ginisa.
Yan mga kabayan, isang napakagandang araw po sa inyo. At today po ay ipapakita ko sa inyo kung ano gaho yung mga ipinapakain naman sa garning tulungan. Pag garning may mga sumanan pa lang mga kabayan o anti-bisperas pa lang ho ng isang baysanan o kasalan. Dahil pag garning anti-bisperas arehoy sumanan mga kabayan ay di share ko po sa inyo. Tara mga kabayan, nandito ho tayo ngayon sa bulihan ng Rosario, Batangas.
Mga kabayan, ay di garni ho ang eksena sa mga anti-bisperas ng kasalan o baysanan ho din sa amin sa probinsya ng Batangas. Ari ho ay mga manunulungan para ho sa pagsusuman at dini ho ay di kanya-kanya hong trabaho. May nagkakayod na niyaw at meron ho naman na nagpipiga na mga kabayan. Yan ho ay tulong-tulong o bayanihan din ho mga kabayan na rin mga manunulungang aray. At dahil nga mga kabayan, aray maraming magtatrabaho, ay di magluluto ho din ng mga pangpakain. Aray makatulad ho na aray, meron na hong pinapalambot na balatong o yung tinatawag ho natin na munggo. Aray ho ay uulaman naman o sasamahan naman ho na rin isda mga kabayan. Katulad ho, meron ho na galunggong na pula ang buntot. Ay di aray ho ay lulutuin din mga kabayan. Yan ho yung ipapakain pag garni ho merong tulungan, lalong lalo na pag garni anti-bisperas ho ng kasalan.
Dami.
Yan mga kabayan, yan ho lilinisin lang ni ate ng ayos.
Ate, ano kang gagawin yung luto sa inyong iyang galunggong?
Saing.
Sasaing ha?
Ang dami sili, pipilit eh. Daw, pati ako kuha diyan.
Uy, kaganda-ganda niyo naman babae eh. <laughs> Yan mga kabayan, at magsasayang ate ng galunggong at ang iba naman daw ay ipiprito.
Buhay. Maganda pa nga rin buhay.
Yan ang galunggong na pulang buntot mga ate.
Nangain ka ganito?
Abay, siyempre ha. Ay, paborito ko yan, lalo pag may balatong na gulay.
Oo, balat.
Yan mga kabayan, at areho isasaing daw ng atay. Yan mga kabayan, at magsasaing ako Ate Flora ng galunggong na pulang buntot. Ayan, purong sampalok na berde ho.
Yeah.
Ayan ho ay inasinan nila, inalisan lang ho mga hasang na rin atay. Ma Ayan mga kabayan, ay inalisan lang ang hasang at di naglagay ho ng sampalok din sa palayaw.
Oo. Oo.
Yan, at di
May asin ho. Yan ho ay ilalaga. Mga gaya-gaya ng pagpapatas. Yan, isa muna hong linya tapos sasalisi. Ang ate naman ay nagsasali na ng kaping barako. <laughs> Yan, salisihan lang yan mga kabayan.
Diyos, mabis na po kay Prito niya. Ano naman kapal na eh? Ang kabola rin ng kaunti.
Yan mga kabayan, masarap yung garang sinaing na galunggong, lalo na pag sa garing palayok.
Hmm.
Habang naggagayat, habang nagkakayod ng niyog, yan mga kabayan, habang nagkakayod ng niyog ang ating mga kababayan din ay sa tulungan ho sa sumanan, ay di ang inay naman ho, ang ate ay nagsasaing na ho na rin ating galunggong na pulang buntot din sa palayok. Yan mga kabayan, at di isang batiya ho yan, ang matitira naman ho ay ipipiritos na.
Prito. Ang tubigan niya. Wala nga ikaganda.
Nilandi na ninyo niya.
Alang hinaw naman. Tapos din ako kay ito.
<laughs>
Ano?
Yan mga kabayan, ang mga kalaban ho nito mamaya ay aray. Balatong. Ano tayo, aray pinapaputok na lang ho ng konti. Yan mga kabayan, lalagyan lang ng konting pitsing. Naalala ko yung aming hihip eh, gaya kami dati ng bata. <laughs> Hihip. Yan mga kabayan, ayan ang madaling pagpapalingas yung tatawag na hihip. Kami ho ng mga bata ay sa aming lusongan ay sa aming lutuan ay meron din kayong hihip. Yan mga kabayan, hindi tinubigan lang ako ng konti at ari ay isasaing na. Yan mga kabayan, di nag yan, nagsangkot siya ng mga kabayan ng sibuyas, bawang at di yung pinalambot na oh, talagang <laughs> kuya, ang init na, mahigit ang init na tulyasa yan, natatalon-talon na yan ha. Sige pa kuya.
Buhay pa.
Katalay ako si Boy. Katalong balatong. Katalong ay. Ka mo. Sunog. Sunog na. Nangangatalaw. Nakakuha lang yan. Hindi masunog.
Yan mga kabayan, ang balatong aray magiging pakain mamaya sa mga nanunulungan at napakarami ho ng tao din eh. Siyempre ho, pag ganihong tulungan ay maabala ang
Di nga nakapokus sa makatingin ako. Talagi ka na nakapuro, naka front page di yan ah. Para nakakaapat ka na. Nasa ng masipag yan ah. Pero kung walang vlogger, nasa tabi yan. Nakaupo lang niya.
Diyos, ubay, maganda nga pala ay, gay. Tumawa ka naman. Ahon, ahon. Yan.
Ako na ako.
Oo.
Wala pa lasa.
Ayos eh. Ahon agad rin ah.
Dadagdag pa.
Mga kabayan, yung ating humunggoy pakukuluin lang at lalagyan ho ay mamaya na rin tatlo na bihaw.
mga kabayan ko nagsasaing na at nagpiprito ng galunggong. Aray si kuya naman ay nagsasaing na. Sa tulyasi ng mga kabayan nagsasaing at marami-rami ho rin panini aking aray. Ng mga manunulungan ay di kailangan ay marami-rami agad aring kanin. Oh, <laughs> tay, ay, tay ko iingat at talaga namang wari ko yan eh. Ay, ang mantika ay nalipad yan mga kabayan. Ah, pinagparito ay talaga naman nasa garito-garitohan eh. Ay, kita yung kaliparan eh, mantika ay no tay. Nilagay na ho mga kabayan ng bihon.
Pero
At aray pabubulakin lang hanggang sa lumambot ho yung pinakabihong yan.
Ay, maganda kulay.
Ubay, ang kulay maganda. Ay, itong tartar, ang lalakay.
Hindi maganda magbidalawang gahit yan.
Ito ng mga babae, ito, magpakagulang bulbaw.
<laughs> Mga kabayan, natitimplahan na rin ating balatong at nilagyan ho ng konting magic at konting asin. Ayan mga kabayan, sa pampasarap.
Wata-wati ay.
<laughs>
Okay ko natin.
<laughs> Yan mga kabayan, ay di luto na ho aring balatong. Ari kanina ipinalambot laang nilaga tapos iginisa ho din eh. At ang mga kalaban naman ho na yung ating piniritos at sinaing na galunggong na pulang buntot.
Mga kabayan, ay di ari hot luto na ari pampakain at ang mga sinanglay naman ho ay mga ini na. At di habang uh, luluto pa ho ng ayos ang sinanglay ay di magpapakain na muna ho din eh para mamay dire-diretso ho yung patrabaho.
Yan na, ang galunggong ano tayo.
Galunggong.
Galunggong na pulang buntot.
Dini lang. Kaya mo kaya ang tubig?
Tingnan nga natin kung paborito na nga ng mga manunulong ang balatong at saka galunggong. Ano? <laughs> Yan mga kabayan, eh di pagkatapos ho mag kayudan, mag magsanglay, eh di yan na. Sige po. Yan mga kabayan, yan ang masarap na kainan, sabay-sabay, pangangagawa na. <laughs> At yan o yung nakakagana eh. Sige po. Kuya, panlaban-panlaban nga yan, ano? Yan mga kabayan. <laughs> Yan ang mga kabayan, panamang-panama yung piniritong galunggong at yan hong balatong na ginisa sa garnihong tulungan.
O, dito na, ayan.
Sige po. Oh, ay mabentang mabentang pinirito, ano kuya?
Balatong masarap.
<laughs> Yan mga kabayan, ay di magkakainan na ho din rin mga nanulungan din sa pagsusuma ng pagsusuman. Eh ho, hindi pa mga kabayan tapos ang pagsusuma na, nagsasanglayan pala ang. Ari kakatapos pa lang ho magkayod na niyog at magsasanglay po. Nakasalang na ho yung ibang sinanglay, ay di yan ihahaluin pa at mamaya ng pag naluto, yun ho ay bibilutin. Ari naman ho ay paalmusal pa lamang sa mga manunulungan.
Hi, Nay! Sabi niyo kung may isda pa doon. Sabi niyo kung may isda.
Kain po kayo mga kabayan. Yan mga kabayan, di yan ho yung galunggong. Yan ho yung balatong na nilagyan ho ng bihon. Kain po. Yan mga kabayan, nakakatuwa sa tulungang aray. Sobrang dami hong tao. Tapos,
Wala.
ari ho ay sumanan pala mga kabayan. Talagang napakarami agad ho ng tao. Hmm.
Ayaw! Yubay! Yubay! Ayaw!
At mangyari mga kabayan,
Sa kusina! Kunin mo!
hindi may luto agad ho ng balatong at sinaing na sinaing at pinarito ho na galunggong. Ito mga kabayan.
Pwede ba? Kunin mo. Pinakukuha ka naman sa iyo eh. Wala akong pagtawag. Wala. Hindi mo ko nilulog ba? Wala akong wala akong.